Welcome to my vlog, guys. Nandito kami ngayon sa ano, sa Masanag, Hamtic. <laughs> Tingnan mo sila, oh. Ang mga ayam dito baka. Wala nag-agyan ng daan nga tulay.
Ara dyan. Ako mo magagi dyan.
Ang ayam ah.
Bantayan ko na naman sa dalan.
Wala ka pangagat ya. Ang ayam niya. Kaya duman ko ano something kami mga ano, diyan kami gaagi. Ay, sa piyak kali nga ano nga ah, hanging bridge.
Yes! Sagot na ako maglakay niya ka yes.
Ah, pwede ka motor gali diya kara. Mula pwede ka agi motor. Way, way back thirteen years. <laughs> Iyag iyag gabla. <laughs> Naiyag-iyag ko. Ay, sila. Mga guys. Dahil kayo sa ano guys. Plaza nanda. Di may gano'n nakakapkap anday. So, ano nakakapkap yara ano. Pero ano kita agi pwede pwede pa agyan ng yaya.
Oy! Ito ma, bukutan ka naman sa dalan.
Pwede mo tubig mo nagtunan mo kara. Ay. I love Masanag. Sabi nito.
Hmm?
Swerte mo karon ra.
Lapakan mo.
Swerte mo.
Dako pa. Tingin ko.
<laughs> May mga tulumpok ka sabi. So swerte mo. So limpyo pa ang mga sub mga suba kaya kaya pwede pa kapag mga orang, kalampay, or puro diapers. <laughs> Hi manay sa may vlog ko. Hi anay. Hi vlog mo.
Hi, vlog.
<laughs> Sara. Muse ko gali. Muse twelve pa gali ita na. Oh. Classmate ko to mga ano kang kang tawag ito college. Mga kalodi. Okay, libot-libot na kami dito sa Masanag Hamtic Antique.
Yes!
Sabi, vlogger. Ang inyong vlogger nga hindi sikat sa Dubai. Nasa Antique na. <laughs> Lagaw-lagaw kami sa may Masanag. <laughs>
Wala na yung mic na.
Lansa. Ito ko sa plaza. Ala na.
Ano ko ano? Malaman ko siya.
Mga nasa naman ako. Ito man sa Kalodi. Balad kay paray sa ano, sa plaza.
Hindi pag
Yung mga paray, palay. Libot-libot lang eh. Ano na
Eh, dura naggas-gas lang.
ang ayam. Ang ayam tanang akong bado ka pamangal mga ayam. Ang ayam tanang. Amor na nadadlabi ko kay sa ayam may ito si pas lang berarti mga gat, berarti mga gat law.
Di nga ito sarado doon ano.
Hmm.
Oo.
Yan siya. Ano yung bomba para public yung bomba? Bomba tanay da basko go.
Oo.
Ngainan nanda. Lapa, di ikaw ri ikaw ri tengah-tengah lang ako ang ayam daan. Naglakad ako ang ayam may ano bas.
Hindi kita magto na naman.
Ay duro tanan dai. Mas duro pag ija tanan.
Oh my God. Another.
Ay hindi ko sarig ay.
Another breed.
Dito nyo na kasi nyo tanan. Kaya, kaya itabuga na yay. <laughs> Hindi ko magagi kay ayam.
Welcome to Masanag Bridge.
Wala sa sanag sila. Ang ayam gani. Dagat mo. Tabuga na na dahil.
Excuse me.
Ang agi kami ano to. May gamay tutoy ah. Ada mo tak takot ako mga sa aya sa sa aso kasi baka mamaya bigla tayong dakmain ba. Yaga gala. Ito lang yung bridge oh. Ito, ay, napatangan na ka suba kaya.
Galing ulo ko, yuga ko.
Ang ayam. Tabugan ni kaya ang ayam kay. <laughs> Pata, pinapataboy ko yung aso kasi ayaw umalis.
Kita pa adjust.
Uh, agi, hindi dyan. <laughs> Hindi kang payo. Takot. May tambo dyan. Baka mambo dada. Kaya na, ano ka marbis ka maestro? Kahit sa karbaw la. <laughs> Sakay sa karbaw. Pati mga kandidato, di dyan pa sa may ano, <laughs> kanyugan. Kaya balan tayo manok kaya. Ay, amo naman ko yung ano.
Okay lang ra, kay Kap man daw.
Hindi ng manok. Kaya naman kalodi ha. Huwag niyo kalimutan mag-like, mag-comment, o subscribe sa YouTube channel. See you later. Bye-bye. <laughs>